Hello mga kaibigan! Welcome back sa aking YouTube channel at welcome sa Bangkok, Thailand. Ngayon dadalhin kita sa isa sa pinakamamahal na green space sa Bangkok, ang Lumphini Park. Madalas na tinutukoy bilang green lung ng Bangkok dahil sa makabuluhang papel nito sa pagbibigay ng natural at berdeng espasyo sa gitna ng siksik na kapaligiran ng lungsod. Kung bago ka lang dito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-click ang bell icon para manatiling updated sa aking mga pinakabagong video. Simula sa Wireless Road entrance sa silangang bahagi, ang pasukan na ito ay isa sa mga pangunahing gateway patungo sa parke at nagbibigay ng madaling access sa maraming atraksyon nito. Tuklasin natin kung ano ang makikita at mararanasan mo sa paligid habang pumapasok ka sa pasukan na ito. Makikita natin ang outdoor gym area na nilagyan ng iba't ibang exercise machine at free weights. Ang lugar na ito ay sikat sa mga mahilig sa fitness na pumupunta sa parke para mag-ehersisyo sa isang natural na setting. Ang Lumphini Park ay hindi lamang basta-bastang ordinaryong parke, simbolo ito ng pangako ng Bangkok sa pagbibigay sa mga residente at bisita nito ng puwang para makapagpahinga, mag-ehersisyo at makipag-ugnayan sa kalikasan. Ang Lumphini Park ay pinangalan ng Lumbini, ang lugar na kapanganakan ng Buddha sa Nepal. Orihinal na isang royal reserve, ito ay ginagawang pampublikong parke ni Haring Rama the sixth noong nineteen twenty-five. Isang estatwa ng hari ang nakatayo sa timog kanlurang pasukan ng parke. Ang Chinese Pavilion ay isang magandang istruktura na sumasalamin sa mga estilo ng arkitektura ng Chino. Ito ay regalo mula sa Chinese community sa Thailand para ipagdiwang ang matagal na pagkakaibigan ng Thailand at China. Ang pavilion ay sumasagisag sa kultura na ugnayan ng dalawang bansa at nagsisilbing isang mapayapang lugar para sa mga bisita upang makapagpahinga at masiyahan sa paligid. Nagtatampok ang parke ng malaking artificial na lawa kung saan maaaring umarkila ang mga bisita ng mga swan paddle boat para sa isang masayang biyahe. Ang parke ay may humigit kumulang na two point five kilometer ng mga landas, sikat sa jogging, paglalakad at pagbibisikleta. Ang Lumphini Park ay isang santuario para sa iba't ibang uri ng ibon, parehong native at migratory, na ginagawa itong magandang lugar para sa mga manonood ng ibon. Ang parke ay bukas araw-araw. Ang mga oras ng pagpapatakbo ng parke ay mula four thirty A M hanggang nine P M araw-araw. Ang schedule na ito ay nagbibigay daan sa mga bisita na tamasin ang natural na kagandahan ng parke at mga pasilidad sa libangan mula umaga hanggang hating gabi. Ang pagpasok sa parke ay libre na ginagawa itong isang na-access at sikat na destinasyon para sa parehong mga lokal at turista. Ang ilan ay napakalaki at ang ilan ay medyo maliit at marami ring isda dito sa tubig. Isa sa pinakapansin-pansin at pinag-uusapang mga naninirahan sa Lumphini Park ay ang monitor lizards, sa karaniwang tinutukoy bilang water monitor o Asian water monitors. Ang kanilang siyentipikong pangalan ay Varanus salvator. Ang mga kahangang-hangang reptilya na ito ay maaaring lumaki ng hanggang sampung talampakan ang haba at madalas na nakikitang nagbabadya sa araw o lumalangoy sa mga lawa ng parke. Sa kabila ng kanilang kakilakilabot na itsura, sa pangkalahatan ay hindi nakakapinsala sa mga tao at nakakatulong sa ecosystem ng parke sa pamamagitan ng pagpapakain ng mga patay na isda, ibon at iba pang maliliit na hayop. Ang parke na ito ay talagang magandang lugar para makatakas sa abala ng lungsod at makapagpahinga. Para sa mga pamilyang may mga bata, ang Lumphini Park ay nag-aalok ng hanay ng mga aktibidad upang mapanatiling naaliw ang mga bata. Ang Lumphini Youth Center ay nagbibigay ng sports training at mga aktibidad para sa mga bata at kabataan, habang ang mga palaruan at open space ay nagbibigay daan sa mga bata na tumatakbo sa paligid at malayang maglaro. Maaga sa umaga, maaari kang sumali sa mga senior citizen na nagsasanay ng Tai Chi, isang banayad na paraan ng ehersisyo na nagtataguyod ng pagpapahinga at balanse. Available din ang mga yoga session na nagbibigay ng mapayapang paraan upang simulan ang iyong araw sa gitna ng natural na kagandahan ng parke. Mula bandang alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi, ang mga libreng aerobic class ay gaganapin sa parke. Ang mga sesyon na ito ay sikat sa mga lokal at nagbibigay ng isang mahusay na paraan upang manatiling fit habang nag-i-enjoy sa labas.
Early morning o gabi kapag mas malamig ang mga panahon at hindi gaanong matao ang parke. May mga food cart sa buong parke na nag-aalok ng mga lokal na merienda. Ang pananinigarilyo ay pinagbabawal sa buong parke at mga aso ay hindi pinapayagan maliban sa mga certified guide dog. Ang parke na ito ay isang nag-aalok ng kombinasyon ng natural na kagandahan, mga aktibidad sa paglilibang at mga kultural na karanasan. Gusto mo mang mag-relax, mag-ehersisyo o isawsaw ang iyong sarili sa lokal na kultura. Ang Lumphini Park ay nagbibigay ng nakakapreskong retreat sa gitna ng Bangkok.
Ang Lumphini Park ay itinayo noong nineteen twenties ni Haring Rama the sixth bilang bahagi ng kanyang maharlikang ari-arian. Idineklara itong unang pampublikong parke ng Bangkok noong nineteen twenty-five ng hari mismo. Noong panahong itinayo ang Lumphini Park, ito ay nasa labas ng lungsod habang ngayon ay nasa gitna ng business district ng Bangkok. Ang isang estatwa ni Haring Rama the sixth ay matatagpuan sa pasukan sa timog kanlurang bahagi ng parke. Ang rebulto ay madalas na pinalamutian ng maliwanag na orange na mga garland ng bulaklak.
At iyon ay isang pampalambot sa ating paglilibot sa Lumphini Park. Mula sa kaakit-akit na artipisyal na lawa hanggang sa mga jogging path nito at makulay at aktibidad na komunidad. Ang Lumphini Park ay talagang isang kanlungan sa gitna ng Bangkok. Lokal man o turista, nag-aalok ang parke na ito ng perpektong kombinasyon ng pagpapahinga at paglilibang. Kaya sa susunod na pagpunta mo sa Bangkok, siguraduhin maglaan ng ilang oras upang bisitahin ang urban oasis na ito. Yes.
Got one behind.
Oh.
There, I will tell you. When the baby bird have to everything, When the baby bird try to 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 she
Salamat sa panonood mga kaibigan. Kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up at mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang mga gabay sa paglalakbay at mga tip. Nakarating na ba kayo sa Lumphini Park? Ibahagi ang iyong karanasan at paboritong lugar sa mga komento sa ibaba. At kung nagpaplano kang maglakbay sa Bangkok, huwag kalimutang idagdag ang Lumphini Park sa iyong itineraryo. See you sa susunod na video. Paalam!